Yan, good morning mga kalapats. Ito, magpapainom tayo ng ano dahil itong ibon natin to eh masama po yung pakiramdam. Matamlay po siya. Ayan o. Ayan o, itsura niya mga kalapats. Oh. Akala nyo eh healthy eh, pero matamlay po. So magpapainom tayo ng gamot. So bukas or sa ano mga kalapats eh magseseptos tayo. Nasa seventy, seventy or sixty yung pagbibitawan natin mga kalapats P M mula dito sa aking loop. Yan ang air distance. So magbibitaw po tayo sa Chunan. Chunan or Hsinchu yan mga kalapats. Depende pa, depende kay ano mga kalapats, kay, kay partner. Dahil sabi niya mag-ano na tayo, sabi niya magtus daw. O sabi ko sige. So bukan natin yung mga ibon natin, pero maglalagyan po natin ng telephone number mga kalapats para for sure na di man siya makauwi, makuha pa ng iba, ibang fancier. So para may balik natin yung mga ibon natin. So ayan, para safety lang. Eh kung nakakuha naman yung ano, mga naglalambat, eh hayaan mo na. Dahil ano, ang technique lang po yan eh, lakasan po ng loob mga kalapats. Pag nalambat po, kasi nagawa ko na po yan. Dati nagtutubos ako ng mga nalalambat na ibon ko. Pero nung sinubukan ko na sabi ko, hindi naman ako tulad ng ibang fancier, sabi ko na malaki yung mga ano nila, pusta. Eh sabi ko mga kalapats eh, Pilipino po ako. Ayan. Tapos yung ano na, kaya lang, ang, mas, ang masama lang po mga kalapats, so tinatanggalan po ng mga balahibo sa pakpak mga kalapats. Tinatanggalan po nito. Yun lang po yung ano niya. Pero di naman sinisira, ini-injured yung mga ibon natin. Ang ano ka, ano ka, ano lang doon, tinatanggalan po ng pakpak po mga kalapats. So, eh, okay lang po yun dahil malayo pa naman yung ano. Ayan. So ito, napainom na natin ng gamot dahil ang kinakain po nito puro mais lang mga kalapats siguro. Kaya ano, mahi-, mahina yung panunaw ng ibon kasi puro mais po yung kinakain niyan, tigas po nun. So kailangan mo ng inom na inom ng tubig. So ayan. Ayan oh. So puno-puno ng tubig tapos puro mais lang po yung kinakain ng ibon na to mga kalapats. So ibig sabihin, sa mata pa lang niya eh mahina po, may nararamdaman hindi maganda tong ibon na po to. Dahil ayan po mga kalapats oh. Wala man lang yung taba mga kalapats, puro muscle po yan. So ayan, payat-payat po siya.
So, ayan. At least, eh, mga tinitingnan natin, mga ano ng mga ibon natin mga kalapats, para magamot natin kagad. Yan. So, ano naman po siya. O, ayan, oh, kagandahan po yan. Angat po yung dila. Ayan, tapos sarado po siya. Tapos yung sa ano niya, medyo nangingitim sa sa ano niya mga kalapats, oh, yung dila niya sa dulo. So, itong gamot na po to, pang ano po sa itim na dila mga kalapats. Yan, gamot. Saka maraming gamot po to mga kalapats. Hindi lang po sa dila. Yan. So, ayan. Sige, nabot na natin po siya. Uh, sana bumalik po yung dati niyang katawan. Saka sigla mga kalapats. Pero nakikisab- nakakasabay po siya sa mga binibitawan ko mga ibon natin. So, pero pinagmamasdan ko po siya. So, ito na. So, nakita ko siya matablay na. Tapos, mga balahibo niya ay tumatayo po. Ibig sabihin nun, may nararamdaman yung ibon natin mga kalapats. Yan. So, sa Lunes or bukas mga kalapats, eh, magtotos tayo. sixty to seventy kilometers. First toss natin sa mga flyers natin mga kalapats. Yung team kalapats natin. Yan. Subukan natin eh. Malayo pa naman derby. Pero lalagyan natin ng telephone number sa sensor ring mga kalapats, para kung si kung sakali man sino man makakuha yung mga ibon natin, so pwede tayong tawagan, eh pwede na natin tubusin. Parang tulad yung ibon natin na nag-Uber na pabalik. So nakapunta po siya ng ilan. So nagbayad po sa ano, yung nakakuha sa ibon natin eh one thousand three hundred po mga kalapats. Yan. So ayun ang kagandahan yan eh. Pero pag yung ibon mo naman ay napakaganda mga kalapats, kahit meron siyang telephone number ay hindi nila ibabalik na yan. Aangkinin nila yan mga kalapats. So ang mga technique po dyan mga ano, dito rin mga kapwa natin, napasyal din dito sa Taiwan. So tinitignan din yung mga ibon natin, kinakilatis nila kung maganda ba, pasado ba sa ano mga gusto nila mga kalapats. Once na gusto maganda pa yung ibon, sa mga ibang bansa mga ganun po mga kalapats, talagang hindi rin binabalik yan. So agad gaganda pa rin, may mga concern pa rin na binabalik, pero talagang kinakapa muna mga kalapats para kung hindi pasado sa matis nila eh binabalik din mga kalapats. Pero may marami din mga magaganda ng loob mga kalapats na tatawagan ka, tapos tatanungin kung sino sa itong na, yung ibon na to, tapos ano yan, sasabihin yung, yung ring number, tapos may pangalan ka dun sa ano niya. So sabi niya, nakuha ko ganito. Tulad yung isang ibon ko mga kalapats, nakuha niya. Nagbitaw ako ng hapon na medyo hindi nakauwi talaga yung ibon ko. So tumawag yung tao, sabi niya, nasa akin yung ibon mo. So sabi niya, bitawan ko na lang bukas kasi gabi na. Yun ang magandang ano natin mga kalapats. So ngayon, Bihira na tayo muna magpost sa, sa Facebook mga kalapats dahil naano na ako, dahil napa, nakapa, nakakapagod dahil wala man na tayong viewers. Konti lang mga viewers natin, ang dami ko ina-upload na video, pero at least kahit papaano nag-upload pa rin ako dahil kailangan natin din yan para maintain din natin. Pero hindi na tulad po ng dati na nakakapagod din minsan kasi halos nagme-message-message si Meta o kahit wala ka ng violation, so na, nag, nagkaka-violation ko pa rin mga kalapats eh. Kaya nakakadismaya minsan. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Ang sabi ko nga eh, never give up tayo. Ganun lang yung mga kalapats. So iwas lang tayo sa mga mga violation. Once na wala na tayong violation, so balik naman sa dati. So tiyaga lang yan. Huwag kang magsawa. Basta masaya yung mga viewers mo, mga team kalapats mo, ay, ay, ayos na sa akin yung mga kalapats. Yan. So ito yung ginamot natin. So hanggang dito na mga kalapats. So bukas or sa Monday, magtutos tayo. Self-toss tayo. Nasa fifty, eh, sixty to seventy kilometers. Either Hsinchu or Topeng or Chunan yung mga kalapats. So, doon natin bibitawan. Baban, papuntang south po yan mga kalapats. So dito kasi umpisa mo namin ng ano na training namin. Dito muna sa south. Hanggat palayo ng palayo po siya, abot siya ng Taichung or Tainan. Yan po mga kalapats. So pagdating na ano na, dito na tayo. So, pag malapit na dito, malapit na yung derby, puro dito na po yan mga kalapats sa north na. Kasi dyan po yung release point ng ating mga north. Papuntang gitna po ng Japan, saka Taiwan mga kalapats. Yan. So mga ibang ibon natin, tulad may nag, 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 nag-send sa akin, yung mga ibon ng north na, na napunta pa ng South Korea. Napakalayo na yung mga kalapats. So tingnan mo naman, ah, matibay talaga yung mga ibon natin. Yan. Kahit umuulan, malakas ang hangin, kahit paggabi na, bitaw pa rin tayo. Ah, para subukan natin kung anong kaya ng ibon natin mga kalapas, dahil hindi para sa atin to, sa kanila doon. Eh, once na nawala sila, diskarte na nila yun mga kalapas. Once na tumukod sila, so ginawa natin yung part natin para maging matibay sila. So once na tumukod sila, eh sila na may problema, hindi natin problema yun mga kalapas. Yun lang. Okay, hanggang dito na lang mga kalapas. Good morning and God bless. Happy uh, saka good luck sa ating mga team kalapats. Okay, thank you. Bye-bye. Peace.